Sino? Oh, mayong gabi po kanyang tanan. Ako nagpasalamat ko dako sa iyang edad nga igo og singkwenta katuig. Ug kamo tuyo duyog sa among kala serbisyo sa mga lugar sa sa iyang ka singkwenta ka tuig. Nagpasalamat ko po sa inyo na inyo ang tabangan, labi na sa mga silingan na nagpagtihok, naakot sila, ang tabang labi na sa atong mga mga pamangkon. Naon sa nga kami, kini nga selebrant karon nga moabot sa tanang katuigan nga among ipabot. Pirmi unta ang birthday kaniya hantod sa hantod ug mao ra ako daghan gabi.
Thank you very much. Ang pakpakan nato ang nailusarang amahan. Okay, mga kuan. Anyways, another message coming from Representative gikan sa mga kaigagawan. Akong gihangyo si Pipe Singkonigo aron sa paghatag sa mensahe in behalf sa mga kaigagawan. Once again, ladies and gentlemen, atong pakpakan nato uh, amigo.
Hello, hello. Ah, may may nga po ni na. Ah, salamat kay siya. Nari na din karon nagkapo birthday sa akong ako ang igagaw. Kani akong igagaw yun. Ituring ko na ko ning kinamagulangan yun ako ni. Eh, sa unsa ka, sa unsa sa kalisod sa problema. Kani siya, di yun siya makalimot sa kuha. Oh, ito, no? Promise. Pag-eskwela na ko sa una, pag-eskwela na ko sa una, ingon ko nga, nang, wa jud ko'y kwarta nang apiki ko, kabalo mo, siya gyud katubos ko kwan. Unang ituring gyud ako siya, kinamulangan gyud ako sa naigsoon. So nang, ako lang pong istorya nang, salamat kis tanan eh. Ayok na, daghang pag birthday maabot sa inyong kinabuhi, and more blessing, na hinaot na ako, iampo na ko na healthy imong lawas, and God bless.
Once again, atong pasalamatan ang representative sa mga kaigagawan. Once again, Pipe Singkoniege. Oy, pakpaki ninyo, oy, pakpaki. So, dili nato no makita kung unsa gyud ka uh, usa ka dakong blessing ang kinabuhi sa atong celebrant. Sa kaigagawan palanggaan, usa na gyud ka testamento ang iyahang iyahang pagkamatinabangon sa bisan unsa man nga klase nga problema nga atubangon. And the one and only Junior, kani siya daghan, I know daghan siya ma-share o daghan siya ipagpasalamat sa atong celebrant. Wala, wala magdali, wala pa nagdali. <laughs> Dali. Ladies and gentlemen, pakpakan nato once again, Pablo Cinconil Junior
Ate, happy birthday diay. Uh, dako kay salamat sa Ginoo nga niabot ka og singkwenta unta nga i-times i-times pa niya ang pila ka singkwenta sa imong edad. Ah, ate, ah, salamat nga ikaw akong nahimong magulang sa mga nga kay makasakit ko. Salamat kay ate.
Okay, there you have it.
Happy birthday. Happy birthday, and wish na ko nga tagaan pa ka sa Ginoo more more birthday pa, good health, and salamat kaayo sa imong sustento pa namo as magulang ko. Mao na to dili na ko.
Kinanggang pag umako tawag na si Butcho. Dali-dali kay kinakusgan biya ka. Atong pakpakan once again, John Mark Susol.
Maayong gabii sa tanan, no, ah, labi na sa atong labang makagagahom kay ah uh, wala kita diri karon kung wala siya. Uh, Nay, happy birthday. Um, salamat kaayo sa tanan. Labi na sa mga pagsulay sa ato ang
Gasolina, brother. Pakpak!
Okay, maayong gabii sa tanan, no? Kanang dagko kay salamat kay ano na natupad bitaw isa siya sa akong wish nga although dili man ako maingon nga successful pa ko karon sa akong sitwasyon, but at least bitaw kinasingkasing ko ako gyud siyang giaguan kay gusto nako makita o ma mapa-feel sa akong ginikanan nga although ako ra isa, kaya nako sila ipahilipay o kaya nako ihatag maski sa simple lang nga butang, no, kay dili man gud sa tanang panahon nga while ako nag while ako nagpaningkamot nga makaabot ako Mga pangandoy sa kinabuhi, dili ko ka-assure, wala ko'y assurance kung tanang panahon nga mas successful ko naa pa silang duha, di ba? So, as long as kaya na kong ihatag sila, kung unsay makapahalipay sa ilaha, willing kay ko ihatag. So, grateful kay ko nga sila, si mama, ako nga mama, si papa, ako nga papa, kay maski sa mga pagsulay nga naabot sa akong kinabuhi, never ni give up akong mama. Sa mga kasakit, never siya, never din siya ni give up, never siya ni talikod sa amo, maski, maski unsa na kasakit sa iya, maski dili na siya kaya, pero mabito na lang giingon, kay inahan sa kanunay panabang na maski unsay mahitabo sa pamilya, still, mas siga, di ba, ang inahan is ilaw ng tahanan. So, maski pag unsa ka ngitngit ang sulod sa pamilya, pag-iwan gihapon ang isa ka inahan. O, mas salamat kay sa tanan, although kabalo ko, dili ko perfect na anak, o dili sad ko perfect na ginikanan, pero napafeel ninyo sa kuha, o gipadako ko ninyo nga nagkahadlok sa Ginoo, o naay dakong respeto sa sa ginikanan o sa mga tao nga mga dagko or mga tigulang pa. So, wala na nako tas no, kay gipanggutom naman ang tanan. Dako kay kayo pasalamat kay mas successful ni nga surprise. Ug unta man, nalipay ka sa akong pa-surprise. <laughs> O dili ka mag-uol na kung dili nagasto. <laughs> Ang atong plano karon o hapon naton is magmalipayon kay ang kinabuhi mubo ra. So dapat dili nato spend sa mga kasakit o mga unsa pa dira, dapat maglipay ka kay wala kabalo anytime kung kanus-a ta mawala, di ba? So today and hantod pa sa hantod nga tagaan ta kag daskong kinabuhi sa Ginoo nga makauban namo o masak masaksihan pa nimo ang akong pag pagdako or akong pag pagdako ay ang ako pag wala process ako pag successful na unta na paghihapon nimo ni Papa. Thank you kayo kay Lord kay gi-bless na niya maskin pag bisan unsa nahitabo sa akong kinabuhi, mga pagsulay. Thank you kayo sa akong pamilya, sa side sa akong mama, sa side sa akong papa, sa akong mga friends, sa akong mga auntie nga nag-support gyud sila sa kuha dinhi sa akong mga gamay nga surprise. And mao ra to sa mga ako nagayon ta. Thank you.
Ang partner sa iyang kinabuhi sa hirap at sa ginhawa, for richer and for poorer. Atong pakpakan o atong sugatan sa masipag pakpak, Rodrigo Ilao, para sa mensahe sa ato ang celebrant.
Hello. Hello. Maayong gabii inyong tanan. Ako ang mga Silinganan, mga parente, o labi na yun sa akong mahal na kinabuhi. Kita sa akong kinabuhi noon na karon na payong ni karon kinapa joy tuod kung ay mga problema bitaw sa akong kinabuhi kita sa sa akong mga. Okay. So, like, salamat kayo nga inabot ka ng siguro na edad na sipinta na sa tuod kung naay mga kakulian sa ako ang kinabuhi dahil salamat gyapon ko nga sa nagasuporta gyapon kanamo gani.
Uh, I just want to share this as well kay usa pod ko sa mga na-bless sa kinabuhi ni Ate Christina, knowing um, uh, pagkawala sa akong pasampit kay kami admitted mi nga uh, nag nag na naningkamot sad mi, pero ang inyong presensya, ang inyong kinabuhi sa dako kay tabang sa among pag uh, adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, labi na sa akong mama ug sa akong manghod. So with that, I thank you very much and I love you so much, Christina Marie. <laughs> So.